Oo, nakatulong ba yung baha sa yung guhit sa baha? Bumabaha rito eh. Paano yan drainage maliliit, yan oh. Oh, liliit niyan. Kasya tao pero gagapang, hindi nakayuko. Ayan, dapat gawin nila drainage, hindi itong guhit. Pinaglalagyan ng guhit, oh, tingnan nyo. Oh. Tignan natin na mamaya yung pedestrian. Nakakatawa eh. Halatang nagsasayang ng pera eh. Ay, galing. Ayun ito ah. Oh. Ang gagaling talaga eh. Lagyan nila ng guhit yung kalsada. Walang kinalaman sa baha ito eh. Ayan. Oh, ito rin dito, lumiit na yung kalsada. Ayun oh. Tingnan niyo yung pedestrian guys ha. Pedestrian kung saan nakatapat. Napatawa eh. Sa pader. <laughs> May pedestrian yung kanto. Dapat doon sa kanto, sa may highway, sa kabila, hindi dyan naglagay. Ayan o, diba? Pababa kasi ito, pataas itong ano lugar eh. Ayan o. Oh. Oh, ayan, pedestrian. Oh, sa nakatapat. Ayan o. Oh, pader. Oh, pedestrian yan. Oh. Ano nila tapat ang pader? Patawa po. Dapat yan nilalagay sa mga eskwelahan yun. Tama yun, nasa eskwelahan. Doon niya. Pero yan, kanto na yan, tapos sa kabila, wala naman tatawid yan eh. Diba? Sasayang sila ng ano eh. Ito dapat in- inulit nila to. Kasi daanan ng jeep to. Ayan.